And so ayun na nga, naiinip kasi ako sa bahay. Kaya naman binulabog ko muna ang buhay ni Mister. Wala naman, gusto ko lang naman kumain sa labas, mga turo-turo. At saka kumain na rin ng balot. Di ko alam bakit nagki-crave ako sa balot. Di naman ako positive. Well, kahit boryong-boryo na siya sa akin, kailangan niya pa rin kumilos. Akala naman kasi niya siguro may nabuo na siyang kakaiba. Oo, akala niya may nabuo na naman siyang ibang nilalang. Diyan siya nagkakamali, nagugutom lang talaga ako. At nung nakarating kami, ayun, busog na busog ang mata niya sa mga paninda. Dito nga lang yan sa San Pedro, Laguna. Maganda rin dito, night market and maraming street foods. Gantong oras, pag uwi mo ng trabaho, tapos dadaan ka dito, naku, napakabango ng daanan dito. Yung tipong kahit ayaw mong bumili ng mga street foods, mapapabili ka talaga sa sobrang bango.
Pwede na!
O ayan, akala ko naman ako yung nagki-crave, mas nauna pa pala siyang sumandok sa akin.
What?
At hindi lang yan yung nakita namin dito. So naglakad-lakad pa kami dyan at marami nga kami nakitang mga street food sa tabi-tabi. At ayun na nga, nakita ko na nga yung hinahanap kong balot. Medyo alangan pa yung lola mo kasi feeling ko parang nilagang itlog lang siya. Kaya naman lumapit ako at na-order na rin ako ng mga lima. At naku naman si Mister humirit pa. May nakita siyang chicken skin dun sa dulo. Hindi niya papalampasin yun dahil favorite niya talaga ang chicharong balat ng manok. Kumuha kami ng mga apat. Naku naman mga katropa, napakalayo pa talaga ng February pero parang nagde-date na kami sa panahon na to. O ayan, nalaglag, inagawan ka pa, girl. Ganito rin ba kayo mag-date ng mga jowa nyo or mga asawa ninyo? Yung tipong kahit sa turo-turo lang masaya ka na. Hindi nyo na kailangan ng mas mahal na restaurant. Eh, kasi hindi nyo naman afford yun. Lalo ngayon, napakamahal ng bilihin. So ano, mag-iinarte ka pa ba? Sa totoong relasyon, hindi naman talaga kailangan ng mas bongga. Magpabongga ka kung kamukha mo si Marian Rivera, di ba girl? At may nadaanan nga kami nagtitinda ng adobong mani dito sa tabi, so napabili rin si Mister. And so, ayun ang huli naming nabili. Pagkatapos nun, nagyaya na siyang umuwi. So mga katropa, ito lang masasabi ko. Hindi nyo kailangan ng magastos na date o bongga. Para sa akin kasi, yung ganito ay sapat na. Kaya naman mga tropa, thank you for watching.
Watch my 9 millimeter go bang.